Motorcycle rider. Yan o. Nagpasikat habang bumibiyahe po yan sa gitna ng EDSA.
Wow! Ang lupit mo!
Sa kuha ng dashcam, makikita sa video, Bayan, na biglang tumayo sa kanyang upuan ito pong kamote na ito, rider. Yan ay habang tumatakbo ang kanyang motorsiklo. E giniit ng MMDA, Metropolitan Manila Development Authority, huwag yang tularan.
Bawal yan!
Dapat ay maging responsable sa pagmamaneho para hindi pagmulan ng aksidente sa kalsada.
Correct ka dyan.
Yan ang classic example ng isang irresponsable, mayabang, kamoteng rider. Ano yung kamote? Kakamot-kamot sa ulo. Kapag nakabangga, nakadisgrasya, kakamot-kamot sa ulo yan. Kaya makakausap natin ngayon si Attorney Victor Nunez, ang Director ng Traffic Enforcement Group ng MMDA. Attorney Nunez, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo, live na po tayo sa Punto Asintado Reload dito po sa PTV at Radyo Pilipinas. Attorney?
Yes, magandang umaga po, Sir Aljo, and magandang umaga po sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Oh.
Tama ho kayo.
Nakilala nyo na ba? Opo, opo. Nakilala nyo na ba itong kamote rider na ito, Attorney?
Yes. Actually, sir, ipina-enhance ni Chairman Don Artes yung video para makuha namin kahit yung plaka lang para ma-report namin sa LTO and also to file administrative complaint para at least masuspindi man lang or maano yung lisensya ng driver nito because yung ginawa po talaga napakadelikado. Hindi niya lang ini-endanger yung sarili na but also other motorists kasi kapag yan bumangga kahit kasalanan niya, kawawa naman yung maabala, yun pa rin ang makakasuhan, yun ang magpapagamot. So napaka-irresponsible ho talaga yung mga ganitong klaseng pagmamaneho, lalong-lalo na sa major thoroughfares.
Saan po ginawa ito, Attorney? Saan banda sa EDSA?
Ang balita po, ang alam mo po, EDSA daw po yan eh. Sa parting dulo na ng north, north, north part ng EDSA.
Papuntang Caloocan? Tama ba ito?
Yeah.
Sa Balintawak yata ito. Papunta na ito ng
Opo.
Caloocan area. Ano po mga violation ito, Attorney?
Unang-una po, that is very reckless.
Reckless.
Reckless yung ginawa niya. And <laughs> kaya po talagang maraming nag-react dun sa pinost ng MMDA PIO sa aming Facebook page. Kasi talagang alam nyo naman ho dito sa ating bansa, kahit hindi mo kasalanan kapag ikaw binangga, eh damay ka pa rin. Eh, just think of that, tumatayo siya, eh kung sa National Road, sumagi siya sa truck or ano, eh yung parang Kahit papaano, yung pa rin ang ibablatter sa pulis, yun ang makukulong, yun ang gagastos. Eh, napaka-reckless po at talagang dapat hindi paggayahan yung ginawa niyang parang pag-i-stunt niya sa kalsada.
Oho. Ito po, pag nadisgrasya yan, nasagasaan ng bus. Oh, dalawa lang yan. Mamatay yan o masugatan. Ngayon, ang resulta niyan, siyempre, magpapa-ospital pa. Sino yung nakabangga? Talaga, ang laking abala nito. Pagkatapos niyan, yung traffic sa EDSA.
I-detain yung driver.
Kung sakasakaling maaksidente itong kawawa, itong talentadong tawag dito, kamote na itong pusang irikusino ka man, baka naman gawin niyang katwiran.
Yes.
Eh, wala naman siyang naabala. Mayabang talaga ito, attorney.
Kasi po yung actuation na ganyan sa national road, sa kalsada ng isang motorista, eh talaga hong it's a blatant disrespect of traffic rules and regulation, and also yung pinapakita niya yung angas niya.
Panuway.
Eh wala ho tayong lugar sa mga ganyang klaseng motorista dito sa ating lansangan.
O sige, paalala na lang po sa ating mga motorista, attorney, at hopefully mahuli kaagad natin ito. Ma-identify natin itong rider para hindi po tularan, lalo na ng mga bata.
Yes po. Yes po. Alam niyo po, kahit baka ang gusto lang niyan content o sumikat siya, huwag niyo hong gagawin yan na para lang sumikat kayo sa social media, eh magaganon kayo sa kalsada, and napaka-reckless po yung ginawa, and huwag ho natin tularan yung mga ganitong klaseng undisciplined drivers kasi hindi lamang po yung sarili nila yung ini-endanger, pati na rin yung safety ng ibang motorista kapag sila ay bumangga kahit kasalanan nila.
Opo.
Yung abala, yung gastos, at yung palagi ring nadidetain sa presinto yung driver kahit hindi niya kasalanan basta involved in accident.
Oo. Tingnan mo si Arthur ngayon, no? Galit na galit, sabi ni Arthur, ating texter. Anong masuspinde lisensya? Kulong at tanggalan na ng lisensya. O, sabi niya, yan ang problema sa atin. Kitang-kita na sa video, tapos suspindi lang. Eh, hindi po nawawala ang mga irresponsableng mga tsuper, mga itong mga mayayabang na mga motorista.
It's the call of LTO po. Kapag sinubmit namin, usually LTO will decide on that, whether the license will be revoked or he will be suspended.
Okay. Oo. Okay. Talentado talaga ito. Attorney. <laughs> Maraming salamat po sa inyo, Attorney.
Maraming salamat po, Sir Aljo.
Kausapin natin si One Rider Party List Congressman Bonifacio Bosita. Congressman Bosita, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, Kong.
Sir Aljo, good morning po at sa lahat po ng nakikinig at sumusubaybay sa inyong programa.
Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo, good morning po, Kong. Napanood nyo ba ang videong itong kamote na rider na ito nagpasikat dyan po sa EDSA? Yung tumayo po sa kanyang motorsiklo habang binabaybay ang kahabaan ng EDSA.
Yes po, Sir Aljo, napanood ko po at <laughs> ewan, hindi maipaliwanag yung nararamdaman ko doon sa ginawa ng rider.
Opo. Ano dapat natin gawin dito? Oo. Ano bang mga opo, ano bang mga ano plano ninyong ibalangkas pang batas para po maiwasan natin ang ganitong klaseng mga ewan ko? Mga kamote na ito? Kong?
Actually, Sir Aljo, yan naman po ay may batas ng karampatang tumutugon sa mga ganyan.
Opo.
Ano po? At dahil nga po sa nakita nating video na yan, gusto lamang po nating ipaalam sa inyo at sa ating mga kababayan na pinapahanap na po natin yan at humihingi po ng tulong tayo sa ating mga kababayan para yan po ay ang nakikita po natin, dapat yan tanggalan ng lisensya dahil hindi lamang kung may lisensya. Dahil hindi lamang po yung buhay niya ang kanyang inilalagay sa peligro, pati po buhay ng ibang motorista.
Sabi ni Al Nepomuceno, may tama sa utak yan kamote rider na yan. Nasa driver talaga.
Yes po.
Pati matitino, pati mga matitinong mga motorista madadamay.
Yes po, Yes po, sang-ayon po ako dyan sa kapatid nating nag-comment, Sir Aljo, dahil kung nasa normal kang pag-iisip, <laughs> hindi mo gagawin yan, dyan pa naman sa EDSA.
Okay, sige, posible kasing for content din yan sa kanilang vlog. Oo, pero dapat may limitasyon, di ba? Ang ganyang klaseng mga content gagawin nilang video.
Yes po, Yes po, Sir Aljo, actually, with the help of your staff, at maraming salamat po, nagpadala po ng video sa akin. Nag-post na po tayo sa Facebook page ng Rider Safety Advocates of the Philippines at nag-offer po tayo ng maliit na halaga na 25,000 na pabuya sa makakapagturo kung sino man itong rider na ito.
May kulang pa ba tayo na babalangkasing batas sa mga kukuha ng lisensya, lalo na sa mga rider? Kong, sa tingin mo?
Alam niyo po, Sir Aljo, diretsohan tayo, ano po?
Opo, opo.
Dito po sa ating bansa, napakadali ang yung bang ibig sabihin kahit with respect to LTO.
Opo.
Kahit hindi ka qualified, pwede kang magkalisensya eh.
Yun na nga eh. Yan ang problema sa atin dito sa Pilipinas.
Yan ang malaking problema. At kung matatandaan po ninyo, iba naman ngayon kaysa noon. Maraming taon po ang nakalipas, basta may pera ka, kahit wala kang alam, magkakalisensya ka.
Yun na nga eh. Dapat pag ganito, first time na magpapalisensya, lalo na pag motorsiklo, dapat may kaukulang training, seminar.
Actually po, yes, actually po, doon sa training, ako po, kapareho po ng iba, rider din ako.
Yes.
Yung pag-aaral sa pagmamotorsiklo, madali lamang. Ang napakahalaga po talaga dyan, yung disiplina at yung kaalaman sa batas at iba pa. Ano po, na dapat bigyan ng attention. At nabanggit nyo din lamang po, hayaan po ninyo at bibigyan po natin ito ng special attention na ating riripasuhin. Ano ba ang mandato? Ano yung dapat gawin ng LTO?
Opo.
Kasi po sa kasalukuyan po, may programa ang LTO na sinasabing nagbibigay sila ng road safety seminar, pero nahihinaan po tayo dahil itong programang ito para bang walang katiyakan, meron, wala, o kailan, o ano ba. At inaasa po nila sa mga private training school na kung saan ang laki-laki ng halaga na nagmumukhang negosyo na at hindi na nakikita natin yung talagang sinseridad na ano bang intention, parang negosyo na lamang po ang nangyayari dito. At kawawa naman po yung ating mga kababayan na walang kakayahang magbayad ng malalaking halaga para magkaroon ng lisensya.
Sabi ni Bullet Tuya, dumadami, lumalaki ulo ng mga kamote rider at ewan ko ba, o sa kabila ng malasakit natin, lalo na ninyo, Kong Bosita, sa mga rider at iba pang mindset ng mga kamote. <laughs> Ito from Bullet Tuya.
Yes, Sir Aljo. Yes, Sir Aljo, at katulong naman natin dyan si Honorable Congressman Erwin Tulfo sa kanyang usapin.
Erwin Tulfo.
Ang masama po nito, Sir Aljo, milyon-milyon ang mga riders sa ating bansa.
Aha.
Pero dahil sa iilan, parang nagkakaroon ng connotation ng mga kamote yung mga riders, which is masyadong unfair. Ano po?
Opo.
At yan po ay hindi natin pinapayagan. At hayaan po ninyo, Sir Aljo, at makikipag-ugnayan din po tayo sa MMDA dahil ang alam ko po, meron silang 24/7 monitoring ng mga motorista Metro Manila wide.
Aha.
Meron silang CCTV.
Opo.
And I think baka <laughs> kung ako'y nasa posisyon ni Chairman Artes, may maboboljak ako sa kanyang mga tao dyan. Bakit po? Supposedly, araw na araw yan, kung talagang tinatrabaho ng mga tao nila ang pagmamonitor, Hindi na dapat tayo maghahanap kung sino yung rider na yan eh. Dahil makikita po nila sa monitor, tumayo, then itatawag lang sa kanilang enforcers, dapat huli na yan eh.
Higpitan talaga ang pagkuha ng lisensya. Opo. At saka safety first parate sa pagmamaneho. Hulihin ang mga kamote na yan.
Yes po.
Higpitan at taasan ang multa. Tanggalan ng lisensya.
Yes po.
Ganon ang pinakamainam itong gawin, Congressman.
Yes po. Alam mo, Sir Aljo, ang isa pang napakalaking issue diyan, kaya hindi natin dapat palampasin yan.
Opo.
Kung ang rider na yan ay pamilyado, pag nadisgrasya at namatay yan, pati yung buhay at kinabukasan ng kanyang mga anak, parang mamamatay na rin. At siyempre po, ang masamang dulo niyan, kapag hindi niya naitaguyod ng maayos ang kinabukasan ng kanyang mga anak, malaki ang posibilidad na pwedeng maging kriminal o maging pabigat sa lipunan. Kaya po talagang dapat yan ay hindi pinapalampas.
Oh, at ang abalang dulot niyan kung madidisgrasya, lalo na sa EDSA. Sus, porbida. Opo.
Ay, malaking porsyento po na mamamatay ang ganyan pag natumba sa EDSA.
Oo. Oo nga. Oo, yung traffic pa. Lahat.
Yes po.
Matraffic pa naman sa EDSA. Okay.
Yes po.
Kong, ibang issue tayo. Nais ng Pangulong Ferdinand R.
Yes po.
Marcos Jr. na gawin ng legal ito pong mga habal-habal, motorcycle taxi. Reaksyon niyo po.
Alam niyo po, yan po ay talagang nararapat at tayo'y natutuwa dahil dyan sa balita na iyan dahil talagang kinakailangan po dahil hindi naman po mapipigilan at yan naman po mga kapatid nating riders na naghahanap buhay ng marangal ay talagang kinakailangan po yan para maproteksyonan po sila at maproteksyonan din po ang kanilang mga pinagsiservisyohan. In other words, talagang napakaganda po nitong nabanggit ng ating butihing Pangulo, BBM. 100% support po tayo dyan.
Okay. Sige, panawagan at abiso na lang po sa mga kapwa nating mga responsableng motorcycle rider. Marami naman pong mga responsable, disiplinado na mga rider. Ito lang po, iilan, marami din, no? Meron talagang mga ganito, mga talentado. Ito po mga responsable, wala disiplina na mga rider.
<laughs>
Go ahead po.
Sir Aljo, sa una, muli, salamat po sa inyo at kay Honorable Congressman Erwin Tulfo, my boss, my partner, at sa lahat po ng sumusuporta sa inyong programa. Maraming salamat po na ako po ay nakapanayam ninyo. Sa pamamagitan po ninyo ay naipapabot po natin ang ating mga opinion at mensahe sa ating mga kababayan. Sa mga kapatid nating riders nationwide, Lagi po nating aalalahanin na sa aksidente ay walang take two. At pag tayo ay nadisgrasya o namatay, ang unang-unang masasakripisyo, hindi tayo, kundi ang buhay at kinabukasan ng ating pamilya, lalo na ang ating mga anak. Kaya mag-iingat lamang po sa lahat ng oras, sa lahat ng sandali, mag-helmet, sumunod sa batas trapiko, at maging magalang sa bawat motorista at sa sino man na nasa lansangan. Muli sa inyong lahat, maraming salamat po at mabuhay tayo.
Congressman Bonifacio Bosita, One Rider Partylist, maraming salamat. Sa linya ng ating telepono naman ngayon, ay andyan na si Bay Congressman Erwin Tulfo. Bay, Kong, good morning, magandang umaga.
Hi, Bay Aljo. Good morning, Bay. Good morning.
Napanood mo ba ito sa nagva-viral sa social media? Diyan sa EDSA ito nangyari, tumayo siya habang bumibiyahe <laughs> sa EDSA. Pinapahunting na ng MMDA itong rider na ito, Kong. <laughs>
Nagpapasikat lang yan, Bay Aljo. Alam mo, rider din ako, Bay Aljo.
Oo nga.
Bago din ako sumakay sa motor. Pero kailangan ikaw ay nagmumotor. Kailangan sumunod ka rin. Ba?
Oo. Oo.
Kasi
Opo.
siya ka rin. Eh, buhay mo nalalagay sa balag ng alanganin.
Oo. Hindi lang. Tama, tama.
Kailangan lang siguro paalalahanan.
Oo, lahat ng, oo. Posibleng for content daw lang yang ginawa niya. O vlog, pero irresponsible.
Lahat naman ba, isa pa yan, isa pa Aljo, siguro kailangan talagang medyo higpit
Oo. Oo.
NTC kasi marami tayong kababayan kung ano ang ginagawa. Sa bagay, buhay naman nila yun. Pero yun nga lang, hindi nila naiisip yung epekto ng mga mahal nila sa buhay.
Oo.
Pag namatay sila, di pag nawala.
Oo.
Kagaya yung ginagawa dyan. Meron pa nga <laughs> sari-sari na yung mga content kung ano-anong ginagawa.
Oo.
Imbihan, kung ano pati mga kulang na lang, pati sawa ay kakainin. Kung ano, yung iba ay nandun na sa ng building na yata.
Oo. <laughs> Oo nga.
So, for the sake of content, pero siguro kailangan natin papaalalahanan mga kabayan natin.
Oo.
Huwag naman kasi buhay nga natin yung walang pakialam ng gobyerno. Pero paano yung mga maiiwan natin na mga buhay, di ba? Medyo masakit pag tayo ay pumanaw because of our stand, ika nga.
Oo. Dapat daw higpitan talaga, Kong, ang pagkuha ng lisensya, lalo na sa mga baguhan. Oh, marami pa rin fixer daw sa LTO. <laughs>
Kasi yung iba, kuliglig yung nila by Aljo eh.
Ayan na nga.
Eh nakasakay sa motor, akala na kuliglig pa rin. Kaya walang disiplina.
Ah.
Yung iba, lalo sa probinsya, mga walang lisensya, mga bata, 12, 14 anyos, nagmumotor na eh.
Oh, yun na nga. Oo. Wala pang helmet yung iba. Ano ba? Saan tayo nagkulang?
Oo.
Oh, dapat siguro nating ayusin yan, Kong. Oh, may naisip ka bang maganda pang paraan na para maisabatas natin?
Tama. Hindi, yun lang sa pagkuha ng lisensya, kailangan talagang umpisahan ng ika nga yung dadaan talaga sa examination lahat ng mga nagmumotor para malaman kung talagang dumaan sila sa kuan sa ika nga pagsusulit o pagtitraining, sanay.
Yun. Oh. Oh.